Problema ay tutugunan. Mga hinaing nyo'y aaksyonan. Rektang Konek, aksyon agad!
Kasali ka dyan, manali ka lang at lahat ng mga
Ito naman po ang unang rektang sumbong natin, mga kasambahay. Pagmamayaaring lupain, di umano'y pinakialamang isinangla ng sarili kamag-anak. Yan ang naisilapit ni Ginoong Armando Monteverde at uh, Madam Gina Monteverde ng Buhi, Camarines Sur na makakausap po natin ngayon sa kabilang linya. Ayan, uh, Mister and Missus Armando Monteverde, magandang tanghali po. Uh, uh, yan, opo, paki-unmute lang po.
Yan.
Ayan na.
Paki-unmute lang po at uh, para marinig po namin kayo dito sa ating uh, studio.
Si Ma'am Armando at Ma'am Gina, ha?
Magandang tanghali po.
Ala, oh, ala.
Ala, oh.
Oh. Oh, ala. Ma'am, Ma'am, Ma'am Gina?
Sige po, ma'am.
Ma'am Gina, sige po, magsalita po kayo para
Oo.
Oh.
marinig natin.
Hello, ma'am.
Sino yung kamag-anak na nagsangla ng lupa ng may lupa?
Ma, oo, may lupa ng may lupa. Hirap. Ma'am, hello.
Pa-unmute po, ma'am. Hindi po namin kayo naririnig dito. Uh, patulong po tayo.
Mm. Hello.
Nakikita po namin kayo, uh, Sir Armando and Ma'am Gina, pero hindi po namin naririnig ang inyong boses dito sa ating studio.
Ma'am. Hello, hi, Marinal daw, kabayan. Ha? Anong ano natin? Sino pong inireklamo niyo, ma'am? Ma'am, nakikita na po namin kayo. Magsalita po kayo, ma'am. Kumusta po kayo dyan ngayon? Dyan sa inyong lugar, sa Buhi, Camarines Sur, ma'am. Oh, sige.
Ayaw talaga, wala, oh.
Hmm, sige.
<clears throat> Sige, phone na lang.
Yes, opo. Uh, sige po, ang, uh, ang ating pong technical, tatawagin sila sa telepono dahil medyo
Sige, tawagan na lang natin.
Oo, sige, sige.
baka hindi naka hindi naka-mute yung ano, ano nila, yung uh,
Tawag. Oo.
Oo.
gadget nila, attorney, ano?
Yes, oo. Mukhang ano.
Mukhang sa
Yes.
Sige.
layo ng lugar. Yan.
Antayin niyo, ma'am. Apudan ka mo sa, sa, sa muyang ano, technical, ha?
Kababayan ni attorney to, from Buhi.
Oo.
Come.
Anyway, <clears throat> pag natawagan, iyan, mapag-usapan natin.
Yes.
Sabi, no, malaman kung paano, kung paano <laughs> isinangla yung
Para malaman natin kung paano sinangla yung lupa niya.
Ng lupa, lupa nila, nang
lupa nila.
Mga
hindi...
Lupa nila.
kamag-anak na.
Nangla na kamag-anak.
<laughs> Ang ating, ang sasagot po niya ng ating uh, panyerong pulis mamaya.
Oo.
Mm.
At uh, makita natin kung ano ang mga... Iyan.
Okay na?
Ayan na.
Uy, okay na.
O yan.
Okay na.
Ma'am, Ma'am Gina, uh, yes, yan po, narinig na po namin kayo.
Okay na po. Pakiulit lang po, sir.
Sino? Pakiulit, ah, pakiulit.
Ayan, sige po. Magandang tanghali po, Ma'am Gina, no? Uh, Sir Armando.
Ng tanghali din po, sir.
Yan, narinig na po namin kayo ng uh, uh, malinaw. Uh, pwede po ba namin malaman kung paano po itong nangyaring sinasabi yung nireklamo nyo na kung sino yung kamag-anak nyo na nagsanla ng lupain ninyo? Ayan, para po malaman ni attorney kung anong...
Yung ano po, yung kapatid po ng asawa ko, pinatira namin doon sa lupa. Tapos po, nalaman namin, pinakialaman nila yung lupa, isinanla na hindi namin alam.
Mm-hmm. Unang...
Ngayon po, gusto na namin maibalik sa amin. May usapan na po kami sa barangay na dapat ngayon twenty twenty-four, ibabalik na nila, nakapirma yung si Daisy. Pero po, ayaw pong ibalik.
Ah, ay, okay yan, ha?
Mm-hmm. Sige po, pakinggan po natin ang ating uh, panyerong pulis, si uh, ating attorney.
Linawin natin, ha? Oh. Ma- ma'am, kailan niyo po kailan po ninyo pinatira yung as kapatid ng asawa niyo, ma'am?
Yung kapatid ng asawa.
Nak.
<laughs>
Ano yan? Mga two thousand fourteen yata. Sir, kasi medyo po matagal na, sir. fourteen yata or twelve.
Ah, okay, so yung lupa po ninyo nakatitulo sa inyo.
Opo.
Okay, yung lupa, nagpatayo ba sila ng bahay diyan sa lupa?
Bahay, yung bahay po yun, bahay, doon po nakatira yung biyanan ko dati. Nawala na po, patay na po yung biyanan
Bahay matanda.
Ancestral.
namin.
Ancestral house.
Hmm, okay, linawin natin, ma'am, ha?
Sila na po ang pinatira namin.
Ma'am, ma'am, linawin natin, linawin natin ha. Sa inyo po nakatitulo ang bahay at lupa, ma'am. Tama po ba?
Opo, yung bahay po, sa biyanan ko, yung lupa lang po.
Kaya nga ho, uh, nakatitulo sa inyo, tapos pinatira ninyo, wala kayong kasunduan sa pagpapatira.
Wala po.
Okay, kailan po isinanla?
two thousand fifteen po.
Okay, two thousand fifteen. At naisanla, kanino po naisanla?
Nine years.
Hmm.
Kay, ano po, kay Daisy Oliveros po.
O, magkano naman po ang pagkakasanla?
Oh, yung kamag-anak pala. Andiyan ba? Andiyan.
Sabi po nila dito sa, ano, papel, kasi po kinuha ko yung papel na, ano, pinirmahan ng pagsanla.
Sanlaan. Oo.
Humingi po copy. Ang nan po, twelve thousand. Kaso po, ang dami po siyang isinulat na dagdag-dagdag, kaya po umabot ng thirty-nine thousand.
thirty-nine thousand hanggang gaano katagal ang sanlaan, ma'am? Ilang taon?
Eh, binigyan ko na nga po sila ng palugit. Wala pong nakalagay kung hanggang kailan.
Aba, open. Ay, bawal ho yun. Ano? Bawal ho yun.
Eh, pero kung si Daisy nakatira doon, kanino niya sinangla?
Ano?
Oh yes. So.
Di ba?
Kay Daisy, sinanla.
Ah, kay Daisy nila sinangla.
O, sinanla ng asawa, ng kapatid ng asawa. Oh.
Okay, sige. Di bale, Ma'am Gina.
Mm-hmm.
Ay, Ateng Gina.
Hmm.
Oh, para naman po fair, ano, para po sa patas na pagbabalita, pakinggan po natin yung panig naman ni Daisy.
Opo.
No, makasama po natin si Daisy sa kabilang linya.
Oliveros.
So pakinggan po natin.
Opo.
Daisy, oh, magandang hapon.
So parang magkababayan lang ang mga ito, Kuyang Sir, ano?
Hmm.
Oo.
Magkakilala-kilala. Ano po?
Hello, Daisy.
Dahil uh, buhi rin, attorney.
Ay, wala ka. Ah, paki-unmute, Ma'am Daisy.
Ha? Ah, paki-unmute din.
Paki-unmute.
Hindi, hindi po namin kayo marinig.
Hello, hello po.
Yo.
Ayan.
Good afternoon po.
Ay.
Ayan. Uh, Madam Daisy, yes.
Okay, oh, oh sige, habang nakikinig po dito yung mga kasambahay natin. Of course, andito si uh, Colonel Patrick at saka si Attorney. Ano po ba ang masasabi ninyo? Kasi may akusasyon sa inyo na yun nga, no, yung lupa daw ni ni Ating Gina, eh, ayaw niyo isole. Sige po, go ahead.
Ako po talaga ang nasanlaan ng lupa. Pero, ang sabi ko naman sa kanila, kung interesado na sila sa lupa nila, sila na ang tumubos at itong kapatid nila, wala namang perang itutubos pa. Kasi po, magkapatid yan si Armando Monteverde at saka itong asawa ni Pilarica Monteverde.
Ah.
Ay, Ma'am Daisy, linawin natin.
Ang sa pagkakaalam ko kasi,
Linawin natin, Ma'am Daisy. Gusto nyo nang isoli, pero gusto nyo bayaran ang pagkaka, ang perang nakuha.
oh, bayaran ako at pinaghirapan ko rin po.
Tama? Ano raw?
Ang i-demanda yun.
Wala sa akin problema. Kahit anong
Ayo.
Ang i-demanda yun.
oras, basta po tubusan ako.
O, magkano po ang ano?
Ayun naman pala.
Magkano po ang halagang kiniklaim po ninyong pantubos?
sixty-two. thirty-nine. O parang ganon. Ako nga, nakalimutan ko na eh kasi matagal na.
Para magkano, ma'am? Ah, bay, madali lang yun maalala, ma'am. Mga more or less magkano? Mga more or less mga twenty-five thousand ganon.
Oo.
Sabi nila thirty-nine eh. Pero kapag
thirty-nine.
O, di, di, nasa, ah, nasa dokumento, nasa dokumento.
oh, thirty-nine, basta.
Yon.
Oh, opo.
Nalina, nalinawan
Oo.
Hindi rin po kasi namin dala.
tayo na gustong gustong ibalik ni Ma'am Daisy, pero bayaran naman yung pera.
Yes.
Oh, oh, yon.
Oo.
Linawin natin.
Oh, walang problema sa akin.
Oh, walang problema pala eh. Madali lang yon.
So yung, yung kasi,
Isa lang ang problema, attorney.
Oh, walang problema po.
Ano?
Oh.
Kahit ngayon po, kung bibigyan ako nila, aalis
Ay, naman
ayun naman pala eh.
ako.
pala eh.
So ang ano dyan,
Walang problema sa akin daw kahit anong oras po.
Ang problema.
Ay, oh, tama naman.
oo nga naman, eh kung sinangla, eh di syempre tutubusin mo.
Oo, oh, syempre.
Kahit naman sa,
O yan, o yan, sir.
Ay, kinuha ang pera ko eh. Di ba?
O yes, oh.
oo, sa pawn shop, eh, ganun din.
Binigay ko sa'yo. Oo.
Pero may tinatawag kasi, halimbawa sa amin sa Nueva Ecija, sanglang buhay o sanglang patay, di ba?
Isang lang patay.
May ganun.
Oh, meron tayo, meron tayong
Ah, ay, ay.
Yung buhay,
ganun.
Ah.
kumbaga, ibig sabihin, pag nagamit ko na, babalik ko.
Babalik.
Ah, ah, balik lang.
Ngayon, yung patay, nagamit ko na eh, kunin mo na.
Ah. Ah, yeah.
Kunin mo na. Dadagdag ka na lang doon sa amount.
Ewan ko lang, kung dadagdag ka, kung ano na lang ang usapan ninyo.
Kaya lang ang problema na <laughs> siguro nakikita ko rito, uh, uh, Ma'am Daisy, ano, baka yung nagsangla ay wala nga ang pangbayad.
Walang pantubos.
Yan.
Oo, walang pantubos.
<laughs> Walang pantubos.
O, eh, di tanungin natin.
Wala pa nga talaga, wala pa pong pambayad. Magkapatid po sila niyan.
Yes.
O, tanong, tanungin.
Oo nga, oo nga, malinaw naman po.
Magkapatid po sila niyan.
Oh, malinaw naman.
Hmm.
Oh.
Tanungin natin, attorney, at saka Kuya Patrick,
Kapatid na po niya.
Uh,
si Ateng Gina.
ang problema, attorney, yung nagsangla, hindi sa kanya yung sinangla. <laughs> Yan ang yung sa mga problema.
Oo. At pero siyang gumamit ng pera.
Ano? Pero siya gumamit ng pera.
Oo.
Ayun
Ayun.
Ay, sino ba ito nagsanla?
lang.
Sino ba ito nagsanla?
Ang kapatid ni Armando.
Eh, kapatid ni Sir Armando.
Oo, yung kapatid.
Oh, Manoy Armando, nasa na si ano mo, tugang mo?
Opo.
<laughs>
Wala po, hindi po siya pumunta kasi may high blood.
Ah, may high blood. Oh.
Kapitbahay po, kapitbahay po ng ano, nasanlaan.
Asawa.
Ah, ba, ayun, yun, Manay Gina, bakit si bakit hindi ayaw tubusin? Patubos yun na kasi na ginamit niya naman ang pera.
Ano po, sir? Sa haba po ng palugit na binigay mi- namin, dalawang taon. Ang sabi namin, sige, bibigyan namin kayo ng palugit dalawang taon.
Hindi, sino binibigyan ng palugit?
Eh bakit hindi niya pinursige yung nasanla, yung nagsanla? Bakit kami ang pupursigihin niya na samantalang ni piso, hindi namin yan pinakinabangan.
Hindi.
Hindi nga namin alam na sinanla yan eh.
Hindi, ma'am, linawin natin, ma'am. Dapat porsigihin niyo rin yung ano, yung nag, gumamit ng pera.
Yung kapatid niya.
Dapat niyang bayaran.
Kapatid ni Armando. Oo.
Ano ho? Bayaran niya, kausapin niyo, kapatid naman naman ni Armando. Baya, ano, ayaw bayaran o hindi
Sila.
Ayaw po, ayaw nga pong ano, sir, ayaw pong makipag-usap sa amin.
babayaran?
Lagi po kami pumupunta doon, nagtatago. Pati yung babae nagtatago. Laging wala daw, may trabaho. Eh kami din naman po may trabaho. Nakiperwisyo po kami pag pumupunta doon sa kanila kasi malayo din.
O kaya nga, si, anong pangalan ng pinag, nagsanla, anong kapatid niyo, bay, bayaw niyo, anong uh, pangalan?
Si, ano, si, ang pangalan po, si Rica yung babae kasi yun ang kaharap namin sa barangay nung nag-usap-usap kami. Siya ang nakapirma, wag na daw perwisyuhin yung asawa niya.
Ayun. Oo, Manay Gina, siya po ang susi dito. Ha?
Tama. Siya tumanggap, ano?
Siya ang tumanggap ng pera. Bakit niya, dapat nga siyang ireklamo
Oo.
Sila po, ano,
niyo.
Hindi, actually,
sila pong mag-asawa ang nakapirma doon. May hawak po kaming papel.
Oo nga ho.
Okay.
Saka ang hinahabol ko po, yung kasunduan namin sa barangay na ang sabi niya, matubos yun sa hindi, ibabalik na lang sa amin yung lupa. Yun lang naman po ang sa akin.
Ah, yun naman pala. Yun. May kasunduan, matubos man o hindi.
Okay.
Man, manay, ano, manay, Manay Daisy, ha?
Daisy. Ah, yeah.
May, meron na pala kayong kasunduan, matubos man o hindi.
May pinirmahan po siya dito.
Oh, no, Manay, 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 Manay Daisy.
Nakita po ni sir nung nagpunta dito yung sir.
Meron na pala kayong kasunduan sa barangay na matubos man o hindi, ang lupa ay ibabalik nyo ngayong taon. Paano ho ba yun? Manay Daisy, pa-unmute Manay Daisy, Daisy tabi. Manay Daisy.
Nakamute. Nakamute po kayo.
Sino ba naman po na sinanlaan na isasauli mo na hindi ka naman
Hindi,
Nababayaran.
tinubusan?
hindi.
Paano mangyayari yun?
Manay, Manay Daisy, may pinirmahan ka ba sa barangay?
Kaya nga, di yung pinirmahan bagaan?
May nakalagay.
Wala, hindi po ako nagsabi ng ganyan.
Hindi, hindi. Tanong, at tanong ko lang, tanong ko lang, may pinirmahan ka ba?
Oo.
Kasu, kagaya ng sinasabi ni Manay Gina, may pinirmahan ka di umano na isusoli mo ang lupa, matubos man o hindi?
Ah, wala. Dinideny niya, attorney.
Oh. Ano, wala?
Hindi po. Kahit noon nagsabi na ako sa kanya, walang problema sa akin, basta tubusin niyo ang lupa, walang
Hindi, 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 hindi.
Mali.
problema nun.
Manay Daisy, ang pir- iba ang
Alam mo, di, alam
May problema lang po
pinirmahan, ha?
mo, mali ang sinasabi mo.
kasi sila.
May pinirmahan ka o wala?
Tama na ko na.
May pinirmahan ka o wala?
Ang problema po, ang mag, may problema po silang magkapatid, nadamay lang ako sa kanila.
Hindi, hindi, Manay, Manay Daisy, linawin mo natin, may pinirmahan ka o wala?
Opo.
Anong opo?
What, yung pinirmahan po kasi hinihingi ko ngayon, gusto ko makita.
Ayun, ayan. Ah, Man Manay uh, Gina, may pinirmahan ba?
Meron po, ito po.
Kasi na hindi baga to, di ko pumirma nin baga.
Oh, ayun. Sige. Dahil may pinirmahan, nandiyan si Major Alcomendas.
Pirma bagaan.
Gabi baga.
Yan.
Gabi baga inagsa.
Ah, okay, uh, meron po tayo resource person, ano? Uh, ang Chief of Police ng Buhi Municipal Police Station ng CamSur P P O, Police Major Andrew Alcomendas. Sa magandang uh, tanghali, Major uh, Andrew.
Sir, magandang hapon po sir sa inyong lahat, sir.
Kung di pa ma'am, di ba sa
Yeah, yes.
Ayan, paki-aksyonan nga yan, Major Andrew, ng marbilisang aksyon.
Yeah, pakiaksyon na medyo.
Yo, mabilis ang aksyon.
Marbilis na aksyon, no? So, ganito ang problema.
Yes, sir.
Oo.
Yes, sir. Ah, kanina, sir, pagka-receive ko, sir, ng, ng information, sir, galing kay Sergeant Valenzuela, agad-agad ko, sir, pinapuntahan sa aking chief investigator.
Hmm.
At ang totoo niyan, sir, nakakuha rin kami, sir, ng kopya ng yung pinirmahan nila, sir.
Kasunduan.
Ito, sir, yung
Iyon.
Ah, meron!
Uh, anong sabi diyan? Anong sabi diyan na uh, Major Alcomenda sa pinirmahan na yan?
Okay. Yan. Mm.
nakalagay dito, sir, na kami, ito, sir, basahin ko po, sir.
Eh, sige.
Yes.
Sige.
Kami, Mister and Missus Armando and Jima Monteverde, complainant Asin Pilarica Monteverde Asin D C M. Oliveros, nagkasundo na tapuson na ana problema sa paagi kan napagkasundaan na sa laog nin duwang taon poon niya na twenty
No, two, two years.
Two years.
Two years.
twenty-two hanggang twenty twenty-four,
Oh. Oh.
Ayun.
iti-take over na kan mag-agom na Armando Asin Jima Monteverde ang saindang daga Zone five
Daga lupa.
Daga.
San Rafael, Buhi, Camarines Sur, Ma- mabalukat man o dae. Interpret ko, sir, sa Tagalog.
Oh.
Hindi, kayang-kayang interpret ni attorney yan.
Ah,
Yan na.
<laughs>
ito, sir.
Tatapusin nila ang kanilang problema at ibabalik, iti-take over ng lupa after two years.
After two years. Yes.
Ano yung, ano yung, ano yung last?
Yes, sir.
Ano yung last?
Ah, ang saindang daga sa Zone five San Rafael, Buhi, Camarines Sur,
Diyos mabalo sa iyo, gabos.
Uh, oh.
mabalukat man o dae. Ibig sabihin, sir, ibabalik daw, sir. Ah, ma matubos man daw, sir, o hindi.
Matubos man ay hindi. Oh, yun,
Yan ang sinasabi ni
Nakapirma po dito, sir.
malinaw.
attorney Malinaw.
Ma'am Daisy.
Nakapirma po dito, sir, si
Oo.
Eh, pero,
Armando Monteverde, Jima Monteverde, si Pilarica Monteverde, Eddie Monteverde, saka si Daisy Monte Oliveros.
Ayun. Ngayon.
ah, so
Uh, sir,
Ayun.
sila, silang lima.
Sila, sila.
Okay.
So, naintindihan natin ng...
Oh, yeah.
Eh, ayun naman
Uh,
Matubos man o dae.
pala. Oo.
Oh.
naintindihan natin yung kasunduan, ano? Ang uh, kuwan attorney, uh, Kuyang Sir Joel, ano?
Kasunduan na.
Iyon naman pala.
Yung nagsangla, nandun.
Oo.
Yung may-ari ng lupa, nandoon.
Oo.
Oo.
At yung pinagsanglaan ay nandoon
Nando, pumirma.
Nandun din.
din.
So, lima sila.
Oh, oh, pumirma.
So, lima sila.
Okay.
Hmm.
Ngayon, uh, ang gusto, yeah, ang gusto
Tapos na palugit.
Oo.
ng nagsangla, bayaran siya. Pero ang napagkasunduan, mabayaran man siya o hindi.
After two years, ibabalik.
After two years, eh, ibibigay niya dun sa may-ari talaga ng lupa.
Ayun. Yan, Ma'am Daisy, meron ka palang pinirmahan, Ma'am Daisy.
Oo.
No? Hindi mo na yan medyo mababawi pa dahil pumirma kayo sa harapan ng barangay. Medyo
Ah, attorney, matanong.
Oo.
batas po yan sa inyong
Yes.
Sa madaling salita kasi ganito, attorney, nakikita ko, Kuya Patrick, ano, ah, nagamit naman niya in two years.
nagpipirmahan. Oh, yun naman.
Yes.
Two years. Oo, oo, oo.
Without rent. Without rent. So, kumbaga, yung sangla ay advance lease lang eh.
Yun na. Hmm.
Yes.
Di ba? Gamitin ko two years, tapos after two years, kunin mo na.
Yun na nga. Oo. Tsaka,
Tsaka sana, Kuya Sir, kung may hahabulin po kayo rito, Ma'am Daisy, at yung may-ari ng lupa ay yung kapatid nila.
Okay.
Oo.
Yung nagsangla ng hindi niya
Si Rica.
Oo.
lupa at yung nagsangla na hindi nagbayad,
Oo.
Yun.
ayun yung nasa gitna, yung kapatid.
Uh, ang, ang resolution nito, Ma'am Daisy, no, pakisoli ng lupa, uh, tutulungan ka namin sa pagsampa ng
Oo.
Ng laban dun sa kapatid niya.
reklamo laban dito sa nagsanla sa'yo. Ano, Ma'am Daisy?
Nagsangla.
Yan.
Ayun.
No, kasi may, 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 kaus, may usapan naman kayo at agreement, nakapirma po kayo.
Tama.
Wag na ho nating anuhin pa.
So, uh, Police Major uh, Alcomendas, doon natin tulungan.
Mm.
Kasi kawawa yung may-ari ng lupa. Sinangla ang lupa niya, hindi niya alam.
Kawawa din naman yung isa.
Although kapatid niya, kawawa rin naman itong tumanggap ng
Daisy.
Mm.
Oo.
sangla dahil pera yon.
And in the middle of in the middle of things, nandun sila Rica <laughs> na
Pinaghirapang pera, hindi siya mababayaran.
Oo.
Yes.
tumanggap ng pera.
So nakikita ko po rito is, uh, although may kasunduan na uh, attorney, ano,
Oo.
Mm.
na ibalik nga ang lupa uh, after two years na napagkasunduan sa barangay, pero bigyan din naman natin ng karapatan yung pong
Hmm.
Oo.
pinagsanglaan
Tama.
Oo.
na pinangakuan na babayaran pero hindi binayaran nung kapatid ni uh, Sir Armando Monteverde.
Ang aral dito na napakaganda, iba talaga yung may pirmahan.
Totoo.
Yes.
Kahit anong agreement, pinakamaganda i black and
Totoo yun. Pero,
And isang, uh, yes sir, isang, isang aral pa Sir, uh, Sir Joel ko yan sir, ano?
white nyo po. Katulad niyan, malinaw.
Tingnan mo muna kung yung sinasanglang lupa sa'yo ay pag-aari nung nagsasangla.
totoo yun. Oo, totoo yun.
Ano? Kasi hindi mo pwedeng uh, isangla yung hindi sa'yo.
Ano parusa doon kung kakasuhan, attorney?
Ano?
Si Ma'am Daisy, no? Kung kakasuhan si Ma'am Daisy dito sa sa kanyang uh, pag uh,
Tanggap.
Refusal to...
I-turn over.
hindi na, uh, kasi iti-take over na nila, no?
Oo.
Ma- maaari siya managot sa grave coercion, no?
Grip.
Grave coercion.
Grave coercion.
Oo.
Kaya Ma'am Daisy, diyan sa dokumentong ano, medyo napirmahan mo yan, ha?
Pinirmahan niya.
Ibang implication yan, may legal effect yan. Yan ay isang batas na namamagitan sa inyo at kailangan mong sundin, ha?
Ayun.
Kaya nga kasunduan.
At uh, kahit saan umabot ang hukuman, kayo po ay matatalo yan, no?
Yeah.
Dahil kayo po ay nakapirma. Kaya ang
Eh yung si Rica na nagsangla.
uh, pwede niyang habulin.
May karapatan naman si Ma'am Daisy doon, ikakaso.
Ayun. Ano pwede niya ikaso ni, ni Daisy?
Hmm, ganito yan. Dahil ito ay contractual, ano, sanglaan. Yung, yung uh, small claim complaints, pasok na pasok naman yan, Ma'am Daisy.
Oo.
No? Laban dito sa nagsanla sa'yo, mababawi mo rin yan. At matutulungan ka namin para magsampa ng kaukulang reklamo.
Yes. Yun
Ayun.
Laban
ang hinihingi natin.
Okay.
Yeah.
dito sa nagsanla.
Yan ang hinihingi po nating assistance sa ating Chief of Police ng Buhi M P S, Major Androl Comendas. Ano? Narinig nyo ang uh, legal na payo ng ating uh, butihing uh, panyerong pulis, si Attorney Merck. Uh, tulungan natin din yung nag, napagsanglaan kung paano niya ay reklamo rin.
Okay.
Yes. Ma'am Daisy, uh, meron po ba kayong uh, gustong sabihin doon sa nag doon sa nagsangla sa inyo na hindi niya lupa, ano? Kasi yung may-ari ng lupa ay natural hahabulin niya yung lupa niya. Sa kanya yun. Baka meron po kayong mensahe doon sa nagsanla sa inyo, yung kapatid nila. Ma'am Daisy?
Paki-unmute, paki-unmute lang po, Ma'am Daisy.
Sabi, sabi nag-snake na sabi na nagtuwang.
Yan.
Sir, gusto po magsalita nitong asawa ng ano, nagsanla.
Asawa ng nagsanla.
Andyan, andyan ang asawa na nagsanla.
Opo.
Oh, oh, ang pangalan?
Okay. Sige po.
Rica.
Rica. Ayan.
Yes, sir. Yes, good afternoon, sir.
Oh, Rica. Oh, Rica.
Ak- ako po yung asawa ng nagsanla, sir.
<clears throat>
Mm-hmm.
At nakatira po kami dyan sa bahay ng biyenan ko noong two thousand eight.
Oh.
Ngayon po, nagtanim na kami. Ang dami namin tinanim po dyan. Yung, yung lupa po na yan ay tenants po yung biyenan ko. Tapos, naisanla ng asawa ko, hindi man sila nag-react, sir.
Okay.
Kasi nag-react lang sila, sir, nung inaward ng C L O A yung
Oh, ano?
Mm.
Lupa.
Hello, bro.
titulo po.
Ano raw?
Mm. Inaward yung C L O A.
Hello, bro. Oo.
Nakapangalan po sa kanila po.
Kumusta? Oo.
Oh, sa
Ah,
Oo na, sa man.
kanila.
Nung,
Ward.
alay, salamat.
Oh, ay bakit niyo isi-
nung walang hawak po silang titulo po, hindi po sila nag-react po.
Ay bakit niyo isinanla? Bakit niyo sinanla na hindi sa inyo?
Oo. Saan kayo talaga nakatira?
Ay hindi po, yung lupa na po yan po sa biyenan ko po, tina, ano po ng biyenan ko.
Oh, kaya nga, ang, ang tanong
Ngayon po,
Ina-
ko, hindi nga sa inyo, bakit niyo sinanla?
ay wala pa man po yan silang hawak po, di man po po sa kanila po, sa biyenan ko po yan. Ngayon po, inaward,
O kaya nga, hindi naman sa inyo.
Oh, ganun pa rin.
Ganon pa rin din naman sa iyo.
inaward po, inaward po ng C L O A.
Bakit ka nagsasanla nang hindi sa inyo? Alam mo ba yon? O ngayon, tanong ko sa iyo, Ma'am Rica, nakapirma ka doon sa kasunduan? Sa barangay.
Nakasul- yung kasulatan dito po sa barangay po.
Yeah.
Oo.
Oo, yung dalawang taon.
Opo.
Ay, nakasana.
Ayun.
Ay, tapos na po ang boxing. Nang may pirmahan na.
Oo.
Tapos na ang boxing. Na may pirmahan na, ang pinirmahan nyo sa barangay ang susundin natin. Yan na po ang batas ninyong magkakamag-anak at nagsasadyan sa sanlaan.
Oo, pumirma sila eh. Oo.
Ano? Huwag na natin ibalik pa ang mga nakalipas. Medyo ano yan. Ah, ang, ang ano dyan ay
Hindi po, eh, lang.
Kasi paggawa ko sa likod,
mananagot kayo. May pananagutan kayong legal pag hindi nyo itinama yan o sinunod yung inyong kasunduan.
Sinunod.
Ha?
Sabi ko niya,
Okay?
Oh, baka, baka may ibang nagpapayo sa kanila ng taliwas doon sa kasunduan.
Oo.
Huwag niyo pong papakinggan yun.
Oo. At the end of the day, Ma'am Daisy, ha, dahil may pinirmahan kayo, nangako kayo doon na isosoli
Hmm.
Solid.
ninyo ang lupa, i-take over ang lupa after two years, matubos man o dae, ay gawin po ninyo.
Kung hindi.
Ha? Ayan si Major uh, Comendas ng ano dyan.
Oo, kasi ebidensya na yon sa korte pag nagkataon.
Yes. Pero ganoon pa man, uh, ito po yung usapin na uh, pwede nyo rin po pag- pag-usapan pa bago tayo humantong doon sa mga legal na pamamaraan.
Yes. Oh.
Ano?
Hmm.
Sana naman eh, parang lumilitaw itong si Ma'am Daisy at saka itong asawa nung nagsangla ay magkasama.
Oh, magkapit bahay pa nga eh.
Kapitbahay.
Oo.
Ano?
Si Daisy at si Rica, sila yung uh, nagsanglaan, no?
Samantalang, uh, oo.
Oh.
Anyway, sige.
Ayan, uh, attorney, meron po silang request, ano?
Sarili nga nagbigay sa akin.
Oo.
Ano?
Sir,
Baka pwede na mag <laughs> makausap sa lingwahe ng Bicolano para magkaintindihan.
Ano? Yes, Ma'am Daisy. Ano tabi?
sir, ito po kasing lupa, wala pa yan sa ano, sa pangalan ni Sir Armando.
Ay, Ma'am, Ma'am Daisy, wag mo niyo.
Nasa posisyon ko na po yan.
Ma'am, Ma'am Daisy, tapos.
Kasi inaward lang po yan ng C L O A.
Ma'am Daisy, Ma'am Daisy, tapos na po ang boxing, Ma'am Daisy.
Dapat sa magkakapatid. Inubos niya po yung tatlong titulo, puro sa magkakapatid.
Ma'am Daisy.
Hindi dapat sa kanya.
Putulin na kita, Ma'am Daisy, ah. Putulin na kita, Ma'am Daisy. May pirmahan na kayo sa barangay.
Dapat sana, yan ang isinulat mo sa papel. Eh, pirmado na po kayo. No? Makakarating po sa husgado ang, ang dokumento na yan. Kayo pa po ang mapapasama.
Tama.
Mm.
Oo.
Ha? May pananagutan na kayong kriminal pag hindi nyo sinunod yan.
Sinunod.
Okay? Ang payo ko kay Ma'am Gina. Ma'am Gina, kung ayaw nilang isoli sa inyo, padalhan nyo na po ng notice of eviction. Ha? Or notice to vacate. At pag ayaw pa rin isoli sa inyo, patutulungan namin kayo kay Major Alcomendas na kasuhan na sila ng kriminal.
Yan, nako. Eh, maiipit pa kayo lalo, Ma'am Daisy, kasi pumirma kayo sa kasunduan. Yun lang naman yung ina-advise namin sa inyo.
Alam niyo po, ang sinusunod ng ating programa ay yung naaayon sa batas lang.
Mm, oo.
Yan.
Ha?
Kaya binibigyan kayo ng legal na payo ang ating abogado rito para sundin at hindi na mapasama.
Oo. Kaya, tama, oo.
Hindi mapasama.
Kasi I'm sure maraming ganyan din kaso sa mga nanonood po sa ating mga kasangbahay natin, no?
Oo.
So, tandaan po ninyo, uh, ako naman, siyempre, naiintindihan ko yung sinasabi nila, hindi pa nakapangalan sa'yo eh. Tapos isa ka, eh, kaso pumirma ka
Pero nung ilabas yung L O A, napangalan sa'yo
Yun
eh.
eh.
na nga, sir. Ang tawag doon, stop na sila
Yes.
Correct.
mag-question doon sa legal. Kasi pumirma na sila.
Ayun, oo.
Oh? Yung pinirmahan po ninyo, malaking ano ho yan, malaki po ang legal implication po niyan, Ma'am Daisy. Maniwala po kayo sa akin.
Huwag niyo po ipilit.
Ha?
Nako, ang mali.
Huwag niyo po iyon.
Oo. Huwag niyo po ipilit yung mali.
Mm.
Dahil nung pumirma kayo, tapos na nga naman ang boxing.
Tapos, oh, tapos ng boxing.
Yes.
Ala na.
Natapos lahat.
Anyway, sige, para hindi naman po masyado humaba, baka pwede pong kunan natin ng mensahe si Nanay Gina diyan po sa mga uh, nirereklamo ninyo, yung kamag-anak man o si Daisy na hindi. Sige po, Ma'am Gina. Ano po?
Ma'am Gina. Manay.
Hindi naman po, sir. Ang sabi ko naman po doon sa chip sa Buhi, sa akin naman po, hindi na kailangan umabot sa demandahan kasi magkakapamilya naman po.
Ayun.
Ibalik lang nila yung lupa kasi yun lang naman po.
Yun.
Yun na nga po.
Pero po kung hindi nila ibabalik, talagang magdidemanda po kami.
Yun ang sinasabi natin.
Kasi malaki na po ang perwisyo yung ginawa nila eh. Ang tagal-tagal na.
Mm.
Yung dalawang taon na binigay namin na palugit, mahaba na po yun.
O, sige. Ay, totoo yun.
Okay. Sige
Mm, totoo yun.
Okay.
po, uh, Nanay Gina, no?
Oo.
Maraming maraming po, maraming maraming salamat po sa pagtitiwala sa ating programa. Huwag po kayong bibitaw o bibitiw sa linya at kayo tatawagan ng ating Action Center para sa iba pang instruction.
Yes.
Mm.
Maraming salamat din uh, kay uh, uh, Miss Rica Monteverde and um, Ma'am Daisy Oliveros and of course uh, sa Chief of Police ng Buhi, Police Major uh, Andrew Alcomendas.
Oo.
Sana tama yung sinabi ni Nanay Gina at hindi na kayo umabot sa... Nakitnarinig niyo naman po ang mga payong legal ng ating panyerong pulis
Oo.
At, nandiyan kasi.
kanina. No? Uh, huwag niyo pong ipilit yung hindi naaayon sa batas para po matapos na ang inyong problema.
Tama.
Yun. Nandiyan sila.
Kayang-kaya ni Hepe yan.
Ah.
Kaya kaya ni Hepe.
Kayang-kaya ni Hepe yan.
<laughs> Okay.
<laughs>
Thank you very much, uh, Major Andrew Alcomendas.